Basta ipinakita ng dynamic duo ng Lakers na si LeBron at Davis sa N B A Cup Championship game, walang duda na kasama sila sa pinakamahusay na duo ngayon sa N B A. Well, noong twenty twenty nakita naman natin kung gaano kalakas ang dalawa na to at kung gaano sila kaepektibo sa loob ng court. Sa katunayan, silang dalawa ang naging dahilan kung bakit ang Lake Show ang tinaguriang twenty twenty N B A Champions. Narito ang ilang halimbawa kung gaano kaepektibo ang tambalang L B J at Davis. Habang binababa dito ni LeBron yung bola, pansinin nyo si A D. Magsiset muna siya dito ng ball screen sa defender ni The King. Pero para maging epektibo yung play na to, kailangan ng dalawang guards na nakapwesto sa left and right corner, which is ginagawa na ni Cam at Austin. Kaya guards ang nakapwesto dyan para mas maging madali ang trabaho ni A D. Kung maiiwan dito ni Anthony Davis yung defender niya, malamang easy basket na to para sa L A. Ito kasing dalawa na to, hindi sila pwedeng mag-help defense. Bukod sa mismatch na, hindi rin nila pwedeng basta-basta iwanan yung mga binabantayan nila. Si Cam Reddish ay nag-average this season ng fifty-four point eight percent sa left corner matapos maipasok ang pito sa treseng tira niya. Mataas na yan mga idol kumpara sa league average na thirty-eight percent. Kaya gustuhin man dito ni Haliburton tumulong, hindi niya yan magagawa. Sa right corner naman andyan si Austin na nag-average ng thirty-three percent beyond the arc. Matapos mag-set ng pick ni A D, nag-roll agad siya dito all the way to the basket. Tignan nyo maigi mga idol, nag-commit na depensa ni Myles Turner kay LeBron na wala na yung attention nito kay A D. LeBron with the alley-oop pass to A D. Anthony Davis throws it down. Kadalasan gumagamit talaga ang Los Angeles Lakers ng iba't ibang uri ng screen para mabigyan ng magandang play si Anthony Davis. Katulad nito, matapos mag-set ni D'Lo ng back screen, nag-cut si A D papasok sa loob ng paint. LeBron pass to A D. As you can see mga idol, sumugod kaagad si Hield para mag-help defense. Pero katulad ng sinasabi ko sa inyo kanina, kung guard lang din naman ang babantay kay A D, eh wala lang rin itong magagawa. Pwede naman siguro kung gagamit sila ng foul. Kaya nangyari, another easy two points para kay Anthony Davis. Sa sobrang lakas ni LeBron humatak ng depensa, mas lalo nagiging madali ang trabaho ng mga kasama niya, katulad na nga lang nito. Kung mapapansin nyo, dino-double team na nito ng Indiana Pacers si L B J para malimitahan. Pero dahil sa lawak ng vision at high I Q na meron to, hindi sila nagtagumpay. At nakagawa pa nga to ng magandang play. Matapos ni LeBron makita na kumat si Anthony Davis without hesitation, LeBron quickly passed the ball to A D. Sobrang swerte rin talaga ng mga nakakasama ni LeBron, no? Isipin nyo, isa si L B J sa pinakamahusay sa larangan ng basketball. Dahil sa pambihirang experience at malawak na kaalaman, nagagawa niyang magbigay ng payo sa mga kasama niya. Katulad na nga lang nitong sinabi niya kay Anthony Davis. Sa mga hindi nakakaalam, nagbigay kasi si Bron ng suggestion kung ano dapat gawin ni A D laban sa depensa ni Myles Turner, na kinikilala bilang isa sa pinakamahusay na rim protector ngayon ng N B A. Ayon sa all-time leading scorer, sinabi niya dito na he's a shot blocker, so he's trying to create space on you when you go out here. Take one more dribble, go through his chest first.
Para hindi nyo ako sabihan na gumagawa lang ako ng kwento, ipapakita ko sa inyo mismong video na kung saan sinabi talaga yan ni Lebron.
One more dribble, babe, he's a shot blocker, so he wanna try to create space and when you go out here. Take one more dribble, go to his chest first.
So ayun mga idol ha, malinaw na malinaw na sinabi talaga yan ni L B J. Matapos gawin ni A D yung suggestion ni Lebron, ito ang nangyari.
That alleviates his height.
Well, I think A D listens to LeBron right through the chest.
Grabe talaga si Lebron no, isa yan sa patunay na hindi lang talaga mahusay na manlalaro tong si L B J kung hindi magaling din siyang leader. Kung kayo ang tatanungin mga idol, sa lahat ng duo ngayon ng N B A, sa tingin nyo pang ilan kaya sa rankings itong si Lebron at Davis? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.